So ayun, isang makulimlim na araw sa ating lahat, ano mga kaibon, ano, ayan. Mag-harvest nga pala tayo mga kaibon ng ano, itong dalawang inakay ng cockateil na to. Itong si Pearl at saka itong si Cinnamon, ano, ayan, no. Kasi mahigit isang linggo nang naglilimlim itong mga magulang nila ng itlog. So nandito yung bali yung kak, yung nandito sa loob. Ayan. So ayaw ayaw patingnan, no? Ayaw niyang ano. Bali lima yung itlog niyan. Kaya i-harvest na natin tong dalawang inakay nila kasi mahigit isang linggo na lang um, mapipisa na din yung ano, mga itlog nila. Kaya ito, ang dalawang inakay na to, bali lilipat natin dito sa malaking cage na ito kasi mas maganda kasi magpagulang ng ano, ng inakay ng ibon sa malaking cage. So, kaya tara ano mga kaibon, samahan niyo ko ng kaunting oras ano, o kaunting minuto sa pag-harvest. So ayun ano mga kaibon, ito na. Ito na yung dalawang inakay ng cockateil natin. Ayan si Pearl, ayan o. Nagpe-perch na siya. Tapos si ano, Cinnamon naman ayan sa taas. Oh, siyempre obserbahan natin yan ano, mga kaibon kasi baka ano, bulihin ng mga ano, ng mga albs or yung mga Africa, African lovebirds natin dito. So mga malakas pa naman mag mambuli yung mga ano, African lovebirds. Pero kung ano, um, bubulihin sila dyan, ano, sa malaking cage na yan, pipilitan tayong dito, ano, dito sila ilagay sa isang flight cage na to kasi wala naman tong ano, walang laman to. Pero ayan, um, siyempre obserbahan muna natin kung anong mangyayari, ano, kung bubulihin sila ng mga ano, ng mga albs. Ayan. So kapag ka nag um, nag-harvest nga pala ako ano mga kaibon ng ano, ng cockateil, um, basta ano na, basta marunong na silang mag-perch, marunong na silang tumungtong sa perch. Tapos siyempre um, Dapat um, marunong na silang tumuka ano ng seeds. Yung hindi na gaanong nagpapasubo, pwede na yan na ano, um, i-harvest. So ayan, no? Kung mapapansin nyo, ano, ang matibay na mag ano siya, matibay na siya mag-perch. Tapos um, mas maganda kasi mga kaibon mag ano, mag pagulang ng ibon sa malaking cage kasi yung ganyan na ano, ano na um, yung balahibo na, na ganyan, mapapansin nyo ano, um, medyo mga um, patubo pa lang, yung mga, mga mababa pa. Gaganda yan tulad ng ano, tulad nito. Ayan, oh. Ang taas ng palong, no? Ganda. So ayan, ayun na si ano, cinnamon. Yun, no? Ang ganda ng kulay ni ano, ni cinnamon. Ayan, observe muna tayo ano, mga kaibon kasi baka ano, di, ayan, medyo naninibago, naninibago pa sila sa ano, sa kulungan ano. Ayan. Bali, apat na sila dyan, ano? Dalawang ungender, tapos itong dalawang cock. Ito yung dalawang cock. Ayan, no? Mga ano to, magandang ano to ng cock. Ito, ang bat-, bata pa rin to. So, bali, um, baka possible sana ano, na magkaroon dyan ng ano, ng babae, no? Baka sana, baka babae itong ano, itong mga harvest, bagong harvest natin dito ngayon. So pwede natin ipangpares yan dito sa ano, sa mga cock na to. Ayan. Itong si white face, tsaka yung si ano, si yellow face. Ayan. Maparehas yan na ano, na cock. So ayan, oh. Dito si ano, ayan, dito si Pearl. Ayan. So naninibago pa sila sa ano, sa light cage nila. So yun lang ano mga kaibon, ang video naman natin ngayon, no, patungkol sa pag-harvest ng inakay ng cockateil natin dito ngayon. So ayan, sama-sama na silang lahat dyan sa ano, sa malaking cage na to. Ayan, madami na sila dyan, may mga um, itong mga parakeet, tsaka yung mga Africa natin dito. May Alps one, tsaka yung Alps two. Ayan, ito si ano, Ito si Cinnamon, ayan oh. Ang ganda ng palong niya, no? Kaso hindi pa siya ano, hindi pa fully developed yung ano nila, yung mga palong. Ayan, ang ganda, no? So, yun lang ano mga kaibon, um, salamat sa um, sa panonood ano ng video naman natin ngayon ano mga kaibon.